Abril dos at nandito po tayo sa Barangay Calem. At nakikita natin ha, yung mga senior citizen. Alam niyo po ba, dito po sa Barangay Calem, kapag ikaw ay tumuntong na na edad seventy, nako, meron ka ng five hundred pesos na ayuda buwan-buwan ibinibigay ng Barangay Council.
Opo, sir.
Ayan. Magandang umaga, Sec.
Magandang umaga po, sir.
Ayan. Totoo po ba yung nabalitaan namin na kapag uh, tumuntong na edad seventy dito sa inyong barangay, binibigyan ninyo ng uh, five hundred pesos buwan-buwan?
Totoo. Opo, sir. Totoo po yun.
Uh, kailan pa po nagsimula yung ganyang programa?
Ah, nagsimula po yan, sir, nung itong January.
Noong January.
Opo, sir. Mm.
Opo. At uh, paano po ito nagsimula? Kanino idea?
Kasi ganito po yan, sir, nung camping period, nung kumandidato po si Kapitan Bernardo Gabriel, plataporma na po yan, sir, na kung mananalo siya, mabibigyan ng ayuda yung mga senior citizen na edad seventy pataas.
Ayun. So ito campaign promises.
Kaya, opo, sir.
Isa sa mga campaign promises ni Kapitan Gabriel.
Opo, sir, kaya tinupad niya lang po, sir.
At tinupad niya nitong January. So, Abril ngayon, pang-apat na buwan.
Opo, sir, sa itong singko ng Abril, matatanggap na naman po sila, sir.
Tatanggap na naman, pang-apat na pagtanggap na ng five hundred ng mga seventy years old above.
Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir. Pang-apat na po sila.
Ayun. So, paano po nagagawa ito?
Eh, ganito yung kasi, sir, eh. Yung kami pong sanggunian, yung eight thousand po na honorarium namin, ti, eh, inaalis na po yung two thousand, sir, para mapunta sa mga senior citizen seventy pataas.
Ay, yung sahod.
Opo, sir, sahod honorarium namin.
Yung pera para kay misis, binabawasan nyo na.
Opo, sir.
two thousand.
two thousand, sir.
twenty percent yun sa eight thousand, no? Ilan po kayo na nag-share, share?
Opo, sir. Bali, labing isa po kami, sir. Uh, si Cap, si Secretary, Tresurero, saka yung pitong kagawad, at saka si S K.
Ah, kaya labing isa nga po.
Opo, labing isa po, sir.
Ayun.
Bukod pa doon, sir, si Cap, may Binibigyan pa siya ng allowance na isang estudyante. Buwan-buwan.
Magkano naman po ang binibigay?
Limandaan, sir.
Alimandaan din po.
Uh, opo, sir.
So, kung labing isa po kayo, twenty-two thousand po yon.
Opo, sir.
Ilan po nabibigyan na senior?
Nasa forty-four po, sir.
Ah, forty-four.
Opo, forty-four.
Ayun. Eh, paano kapag susunod na taon, merong nag-birthday, naging seventy? Madadagdagan ba yung forty-four?
Ah, ganito po yan, sir. Kasi nasa yung budget po na twenty-two thousand, nakakuan po lang po sa forty-four yon. Kung in case na may maalis po sa seventy, may mamatay, kukuha po kami na kapalit doon sa unang nag-birthday na nag-seventy.
Ayun. So, may mga nakapila.
Mayroon po, sir. First come, first serve.
Ilan po ang nakapila ngayon na edad seventy?
Sa ngayon, dalawa po, sir.
Ah, dalawa lang naman.
Dalawa po, sir.
Opo. Magandang umaga, Kap.
Gandang umaga po, sir.
Ayan. Eh, ano po ba mga sitwasyon o kalagayan ng mga senior citizen dito po sa ating barangay?
Ah, sa ngayon po is, ah, hindi naman po parehas kung ah, kumbaga may mga iba nagme-maintenance na talaga. And then halos siguro mga nasa eighty percent ng mga senior citizen dito is nagme-maintenance na, sir.
Nagme-maintenance.
Opo.
Opo. Ito po bang uh, nabibiyayaan ng inyong programa na five hundred pesos monthly? Ito po ba ay uh, walang pinipili, mahirap, mayaman?
Ay wala po, bukod lang po dun sa tumatanggap sa nasyonal, hindi na lang po namin binibigyan. So basta seventy above, lahat po yan, wala, walang pinipili po.
Ah, maliban na lamang kung siya ay kasama na doon sa ayudang ibinibigay ng national government.
Ay, yes po.
Opo. So, sa Asingko po ba, mamimigay uli? Pang-apat na pamimigay na?
Ay, siguro po kung mailabas na ni Tres namin yung mga rata namin, so namimigay ulit.
Ayan. Eh, Kap, uh, hindi ba kayo nahirapan na kumbinsihin ang mga kasama ninyo sa konseho na mag-donate ng two thousand? Ilan po ba yung talagang uh, kapartido nyo na nanalo dito sa konseho?
Ay, actually po, ah, bali apat po, pati yung uh, S K chairman. Ah, yung tatlo po is uh, sa kabi- ah, ano na po yung mga yon. Ah, Uh, independent po yung mga yon.
Ah, ah, buti po, ah, sinuporta po nin- nila ang inyong ah, plataforma.
Ang, ang ano naman po sir, sa kinausap ko sila before kami uh, umupo, kung ano ba yung layunin nila sa barangay. And then tinanong ko sila kung uh, payag ba silang mag, uh, ano para makatulong naman sa mga senior, senior citizen. Eh, ang sabi po nila is oo daw po. So, yan, nag, uh, nag-usap-usap kami and then pumirma kami ng M O A na uh, magbibigay nga kami ng ganon hanggang uh, sa katapusan ng termino namin.
Nanay, ano po pangalan niyo, nanay?
Florentina M. Gabriel.
Ah, ilang taon na po kayo?
Seventy-four, sir.
Isa po ba kayo sa mga nakatatanggap po ng five hundred pesos kada buwan?
Oo, oo, sir.
Binibigay po ni Kapitan Gabriel?
Oo, sir.
Ilang beses na po kayo nakatatanggap po ng five hundred pesos?
Tatlong beses na, sir.
Oh, ayan. Eh, kamusta po? Ah, ano po yung nabibili po nung ah, five hundred pesos na binibigay ng Barangay Council?
Mm. Ay, pinam pinagbibili ko ng gamot, sir, kasi nag may sakit ako.
Ayun.
Gano'n.
Ayan. Sino po kasama ninyo sa bahay?
Wala, sir, ako lang nag-iisa.
Ah, biyuda na po kayo.
Nandi oo, sir, nandiyan naman yung mga anak ko yan at saka yan.
Ah, nasa kapitbahay niyo naman ang inyong mga anak.
Oo, sir. Mm.
So, ano po masasabi ninyo sa programa ni Kapitan na binibigyan kayo ng five hundred pesos kada buwan?
Nagpapasalamat ako kay Kapitan Gabriel at may ayuda akong binibigay, sir, gano'n. Na pambili ng mga kuwan, gamot o ano na, sir.
Ay. Ayan. Okay po. Salamat po, nanay.
Oh, sige, salamat naman, sir, ah.
Ay, ano po pangalan ninyo?
Antonio Orodio Senior po.
Opo. Ah, ilang taon na po kayo, tatay?
Ah, panganak ako nineteen fifty-one, kaya mag seventy-two na po.
Ah, seventy-two.
Opo.
Isa po ba kayo sa mga nakatatanggap po ng five hundred pesos buwan-buwan?
Opo, opo.
So, ilang beses na po kayo nakatanggap ng five hundred?
Nakatatlo na po yung kay Kapitan.
Ayun, ito po nga programa po ni Kapitan. Ano?
Opo, opo.
Ano po masasabi ninyo sa programa po ni Kapitan?
Ah, nagpapasalamat kami dahil malaking tulong sa amin mga kuan, ah, lalo na kami mga senior citizen. Yan ang pinaka kuan namin. Masayang masaya yung mga programa ni Kapitan.
Ayan. Salamat po.
Salamat din po.